Ako nga po pala si Ninya Cataring. Uh, i-share ko lang din po na itong One Opti ay ang laking tulong po sa anak ko na si Nate Nashville Cataring. Bali po siya ay ah, may asthma and skin asthma. Ah, gamot-gamot, hindi gumagaling. Ang lala nung asthma ng anak ko, hirap na hirap sa paghinga. Ito nga yung allergy niya, ang lalaki ng parang hindi pa karaniwang allergy. Pagkatapos, ah, yung sa skin asthma niya, makate, na, na parang mainit din sa katawan niya. Nakilala ko yan sa ang One Opti sa Santa Cruz. Pumunta kami sa tita ko. So, yung naghihilot sa kanya, ah, narinig niya na ubo ng ubo. Sabi ng tita ko, anong pinainom mong gamot? Sabi ko, tita, hindi po yan ubo. Ayan po ay asthma. Sabi nung naghihilot, Neng, itry mo tong One Opti. Talagang parang nung araw na yon, hulog ng langit si ate. Nung gabing yon, na sa the whole month ng July, eh, hindi nakakatulog, eh, gumanda po ang tulog nung gabing yon. Pinagpatuloy ko po, takip-takip ang inom. Ay, yung anak ko po is napakasigla at natuwa siya kasi hindi na daw siya hirap sa gabi, hindi na daw siya puyat. Pati daw po kami ng daddy niya, hindi na puyat. Ang sabi pa nga niya, thank you Lord kasi may gamot siya na dito po siya nag-okay. Aside po doon, nung nag, ah, lumabas po yung skin asthma niya, nung doon ko po nakita na talagang wala pang one minute, ininom niya po to. Hupa po talaga itong mga pantal niya. Inalis ko na din po yung antihistamine niya dahil ito na rin po yung alternative na ginagamit ko po sa kanya. Bukod sa ah, nakatipid na kami, yung anak ko hindi na nahirapan. Na talagang pag nakikita mo naman yung bata na hindi makahinga ng ayos, kinakati, at yun pa nga pong ibang ah, nararamdaman niya, eh, kahit nga po ubo, sipon nung ate niya at saka siya, is magaling din po ito eh. Ako po si Ninya Cataring at ang aking buong pamilya ay proud user ng One Opti Juice.